Pahinga muna tayo mga idol sa paglukad ng kupras. Tayo po tutulong muna sa pagbuhat ng bangka. Nakahubad na ako mga idol kasi pinawisan na ako mga idol. Ayun, jackpot. Sobrang laking isda mga idol oh.
Ano pangakwat?
Badaw, badaw.
Ay, na pa sa highway.
Mamaya na sila mo ha.
Yun. Bibigyan pa tayo mga idol ng ano sa pagtulong sa pagbuhat. Grabe, swerteng swerte oh. Yun. Yan mga idol, meron akong pang-ihaw.
Sako ina.
Sobrang haba mga idol oh. Nasa isang di pa mahigit.
Rupa ito, rupa, aruyawan sang rupa.
Isang di pa mga idol. Isang di pa. Yan na mga idol, aming binubuhat yung blue marlin. Ang laking blue marlin mga idol oh. Dalawa kami nagbubuhat. <laughs> Jackpot sila. Yun oh. Ang kawayan, kunin pa. Yun oh.